So mga bagay na kailangan mong gawin upang palagi kang nasa isipan ng isang lalaki. Tandaan niyo ito mga kamamay, ito talaga yung mga golden tips na po pwede niyong i-apply sa isang lalaki upang oras-oras, minu-minuto kang nasa kanyang isipan at hindi mawala. Okay? So mga kamamay, alam ko, excited ka nang malaman to. Huwag mo lang sana kalimutan bago mo tapusin yung video ito na pindutin yung subscribe button and notification bell. So huwag natin masyadong patagalin, ano? Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang kada oras kang nasa isip ng isang lalaki o hindi ka talaga maalis sa isipan ng isang lalaki? So ito yung number one. Palagi dapat excited ang lalaki pagdating sa kama. Tandaan nyo, bilang isang babae, dapat binibigyan nyo ng adventure ang isang lalaki pagdating sa kama. Okay? Yan kasi yung isa ring dahilan kung bakit ang daming mga kalalakihan ang naghahanap ng iba at ang daming mga kababaihan ang ipinagpapalit. Okay? So ito mga kamamay, kapag ka nagawa nyo ng maayos, ng effective, eh talagang ang isang lalaki ay hindi na magkakaroon ng oras pa na mag-isip o maghanap sa ibang babae. Sapagkat binabaliw nyo sila eh. Meron silang gustong abangan. Tandaan nyo mga kamamay, ang uh, pagpapasaya sa isang lalaki sa kama, yan po is nagiging uh, kapanapanabik. Nakaka-addict po yan mga kamamay sa paraang hahanapin kanya, sa paraang lagi kanya iisipin, sa paraang gusto kanya palaging makita at makasama. Di ba gusto niyo yun mga kamamay? Kaya bilang isang babae, ibigay niyo na yung uh, best ninyo sa ganitong bagay. Hindi naman sa sinasabi ko na, na maging gutom kayo sa ganito. Sa akin lamang, gawin nyo yung mga bagay na maaaring makapagbigay sa lalaki ng time para palagi kanyang isipin. Okay? So mga lalaki yan eh. Mga lalaki kami. At gusto namin yung ganyan. 'Di ba? Kaya nga yung iba eh, tinatanong, anong gusto mo? Chocolates o yung adventure sa kama? 'Di ba? So, ang daming sumasagot. Adventure sa kama. 'Di ba? Gano'ng kasarap ng chocolates, pero mas masarap yon. Kaya kung ikaw ay isang babae diyang mayroong partner ngayon, eh ibigay mo na yung napakasarap, napakagandang adventure pagdating sa kama sa inyong mga partner. At kung hindi ka naman marunong, kamama, hindi ako marunong dyan eh, hindi ako masyadong magaling dyan eh. Okay, hindi ako nasanay dyan. Anong dapat kong gawin? Eh syempre, through practices, uh, naaaral naman yan. Okay, tanungin mo rin yung lalaki kung ano ba yung gusto niya, ano ang uh, mga bagay na makapagpapasaya sa kanya. So gawin mo, sundin mo lang yun mga kamamay. Kayong dalawa yung mag-usap, hindi ka po pwedeng <laughs> magtanong sa iba.
Okay, kasi baka mamaya pag nagtanong ka sa iba, especially sa mga lalaki, pwede sa mga kaibigan mong babae, magtanong ka ng konting idea para sa ganun meron kang background po, pwede yon. Siyempre, mas maganda pa rin dyan, mag-practice kayo ng mag-practice. Pakita mo sa isang lalaki na willing kang matuto kasama siya. Mas makakatulong yun mga kamamay upang mas mahalin ka at mas isipin ka palagi ng isang lalaki. Okay? So number two, ipakita mo pa rin na meron kang buhay sa labas ng inyong relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka ganito kang babae, hindi ka masyadong naghahabol sa isang lalaki. Yung tipong kaya mo pa rin maging masaya, kaya mo pa rin ngumiti kahit wala yung lalaki, kahit magkatampuhan kayo, kaya mo pa rin maging masaya. Hindi ka masyadong maghahabol sa isang lalaki o hindi ka palaging magpiplis sa isang lalaki. Pag nalaman niya ng isang lalaki mga kamamay, nakikita niya na, aba, teka lang, ito palang asawa ko, ito palang jowa ko. Eh kapag ka pala nag-away kami, pwede pa rin siyang maging masaya. Kaya papasok sa isipan ng isang lalaki na hindi ka lokohin eh. Okay? Kaya palagi kanyang iisipin dahil meron kang, uh, ika nga eh, sikreto na technique pagdating sa inyong uh, relasyon. Kaya mo pa rin maging masaya kahit wala siya. Ang hirap niyan mga kamamay. Mag-aagam-agam ang isang lalaki na magloko. Kasi alam niya na anytime po pwede mo siyang ipagpalit. Kasi may mga lalaki kang kaibigan na hindi malayo na isa doon sa mga kaibigan mo is may gusto, may lihim na pagtingin sa iyo. Kaya ang isang lalaki ay nag-iisip, ganyan kaming mag-isip mga kamamay. Kahit kaibigan mo eh talagang uh, hindi maaaring hindi namin pag-iisipan. Kahit hindi yan gwapo, kahit pangit yan. Okay, basta ngumingiti ka, mahirap na. Kaya mga kamamay, ipakita nyo pa rin sa isang lalaki na meron kayong buhay sa labas ng inyong relasyon. Malaki ang maitutulong niyan, malaki ang magiging impact niyan pagdating sa isang lalaki. Ang isang lalaki ay palagi kang iisipin, ang isang lalaki ay palaging aligaga, ang isang lalaki ay palaging nakafocus sa iyo, at ang isang lalaki ay palaging iniisip ka kapag kaganyan. Okay? So paminsan-minsan ka lang naman lalabas kasama mga kaibigan mo para lang ipakita sa lalaki o para naman ma-enjoy mo rin yung pagiging ikaw. Ang hirap din naman kasi na simula nung kayo ay naging mag-asawa, simula kayo ay naging magjowa, eh hindi nyo na uh, nabigyan pansin yung inyong uh, samahan bilang magkakaibigan. Hindi naman masama na lumabas kayo paminsan-minsan, pero wag naman po sanang dumating yung point mga kamamay na may asawa na kayo, may jowa na kayo, pero barkada pa rin ang inuuna. First priority mga kamamay sa pamilya, bago pa yung mga barkada. Okay? So next, araw-araw ka dapat mag-ayos.
Oo mga kamamay, ang isang babaeng araw-araw na nagse-self-improve, nag-aayos, nagpapaganda, mas maganda kung magpa-sexy rin kayo, mag-workout kayo araw-araw. Sigurado ako mga kamamay, lagi kayong iisipin ng isang lalaki kapag kaganyan. Di ba? Kapag ka maganda kayo sa paningin ng isang lalaki, eh talagang hindi kayo maaalis sa kanyang isipan. Bakit? Eh lagi niyang iisipin na baka mamaya may kausap tong bago. Lagi niyang iisipin na baka mamaya may nanliligaw na naman dito. Baka mamaya may umaali-aligid na namang lalaki dito. Okay, may takot ngayon ng isang lalaki. Kaya ang isang lalaki ay palagi kang iisipin, palagi kang ime-message, palagi kang tatawagan. Yun nga lang mga kamamay, medyo makukulitan ka sa kanya, pero sign lang yan mga kamamay na binabantayan ka niya, na lagi kanyang nasa isip, na lagi kanyang naaalala. Kaya mga kamamay, huwag niyong kalimutan na mag-ayos, na magpaganda, na magpa-sexy, at makakatulong yan mga kamamay na maging investment sa sarili ninyo at the same time, mabibigyan ng takot ang isang lalaki na baka maagaw ka ng iba. Okay? So next, huwag kang sumobra sa paglalambing. Tandaan niyo mga kamamay, kung kayo ay masyadong sweet, okay, masyado kayong malambing sa isang lalaki, yung tipong lagi niyo siyang sinasabihan na, uh, babe, mahal na mahal kita, babe, ingat ka sa trabaho, babe, nandito lang ako, babe, I love you. Maya-maya tatawag, gano'n na naman sasabihin mo, masyado kang malambing, masyado kang showy. Mga kamamay, hindi kayo maiisip ng isang lalaki kapag kaganyan. Kasi kayo mismo yung nakakaisip sa kanya. Kayo mismo yung nagbibigay ng mas maraming oras sa kanya. Tandaan niyo mga kamamaya, kung gusto niyo kayo ay mamiss, kayo ay sumagi sa isipan ng isang lalaki, ay dapat bigyan niyo siya ng katanungan. Kung ano bang ginagawa mo na, kung ano na bang update sa'yo ngayon, di ba? Bigyan mo siya ng katanungan, bigyan mo siya ng uh, pangamba. Okay? Kung sino yung mga kasama mo. Okay, malamang sa malamang, lagi kanyang iisipin. Lagi kang sasagi sa kanyang isipan kapag kaganyan. Kaya iwasan mo lang masyadong mag-chat, masyadong magparamdam. Yung, yung mag-usap kayo ng dalawa o isang beses sa isang araw. Kasunod nun, kung wala namang sasabihin iba po, pwedeng sa hapon na, sa gabi na, bago umuwi ng bahay. Malamang sa malamang, excited ang isang lalaki na magkwento sa'yo sa mga nangyari sa kanya sa maghapon. Diba? At excited din ang isang lalaki na tanungin ka at malaman kung ano naman yung nangyari sa iyo. Okay? Kapag kaganyan ka sa isang lalaki, malamang sa malamang, naiisip ka na niya, gusto ka na niyang tawagan, pero hindi niya to ginagawa. Kasi pinipigilan din niya ang sarili niya. Kasi ang gusto ng isang lalaki, mga kamamay, siya yung unang uh, kulitin eh. Ikaw yung magparamdam sa kanya. Pero dahil nga nalaman mo to, eh kailangan mo ring tiisin muna yung isang lalaki. Para sa ganun, tumaas ngayon yung excitement o pagkamiss ng isang lalaki sa iyo. Mas makakatulong yun mga kamamay upang maisip ka ng isang lalaki. Iisipin niya na, bakit kaya hindi ito nagpaparamdam? Bakit kaya hindi ako chinachat na ito?
Ako na kaya mag-chat, di ba? So binibigyan nyo ng takot ang isang lalaki, nagtatanong ang isang lalaki, namimiss ka ng isang lalaki, at makakatulong yun mga kamamay upang sumagi ka sa kanyang isipan. So yun lang mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang palagi kang sumagi sa isipan ng isang lalaki, upang palagi kanyang isipin, palagi kanyang mamiss. Sigurado ako mga kamamay, lagi siyang sabik sa iyo, lagi siyang excited sa iyo, at mararamdaman mo talaga yung pag-ibig at pagmamahal ng isang lalaki. So for more video and love advice, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at i-like yung video ito. Kung may ganito kang klaseng experience, huwag mo sanang kalimutan na i-comment din dito. Pag-usapan natin yan kung may mga problema rin kayo. Ano? So paano mga kamamay, ihintayin ko po ang inyong sagot, ihintayin ko po ang inyong comment. Paano? See you for our next vlog. Paalam sa inyo.